Ako po si Senator Tobias Enverga Jr., Senador po ng Ontario, Canada. Kung tungkol po sa pag-aalaga ng ating mga anak, ang pinakamagaling at unang makakaalam ay ang ating mga magulang. To help moms and dads, our Conservative government has enhanced and expanded the Universal Child Care Benefit o UCCB. Tataas po ang buwan-buwanan na tseke simula ng darating na Hulyo. Ang mga magulang ay makakatanggap ng halos 2,000 bawat taon para sa mga bata below 6 years old at $720 para sa bawat bata between the age of 6 to 17. Bawat pamilya po na may anak na below 18 years old ay makakatanggap ng suporta. Kung hindi pa kayo nakakatanggap ng UCCB, siguraduhin po natin na kayo ay magrehistro.